Ayan ah, yung humihinga pa.
Buhay pa eh.
Hmm.
Tagal ang buhay ng tilapia. Wala nang bituka to ah.
Wala na, tinanggal na.
Gumagalaw pa rin.
Hmm.
<laughs> Tawag dyan sariwa. Pira. Buhay ka pa. <laughs>
Wala siya. Papaksiw mo. Tignan mo mga galing ito. Sinabi ng okay dyan.
Buhay pa, tinatanggalan na po ng bituka pero buhay pa rin. Kinuha na ho lahat, pati bituka, apdo, atay, puso, wala na. Utak na lang ang gumagana yan. <laughs> Malakas pa. Saan ba pupunta talaga yan? <laughs>
Ayaw niya palinis eh.
Ayaw magpaluto ah. Eh, tanggalin ang bituka.
Tanggigi bibili mo sana, wala eh.
Alin ba? Bangos?
Eh, tanggigi.
Ano yun?
Slice.
Oo.
Wala eh. Sarang
Pagdating natin doon sa...
sweet and sour.
Pagdating natin doon sa Pataw, wala tayong ref doon, ha? Nag-uumpisa pa lang tayo. <laughs> Tapos, ano, ah, uh, meron na tayong kalan. May lutuan, wala lang lulutuin pa. Pero pagdating doon, nahanap tayo. Madali na yun. Siguro naman mabubuhay tayo sa halagang singkwenta pesos sa isang araw. Sa isang araw, isang daan. Ayos na yun. <laughs> Kasya na sa atin yun. May bigas naman doon.
Ito ang kontra nyo. Ito kalaban ng ikan.
Nang, ah, wag.
Tuta.
Eh, doon mo na lang padaanin. Diyan sa likod, may mga manok dyan eh.